Iniimbestigahan na ng MARINA ang barkong sumadsad sa bahagi ng Coron, Palawan noong weekend. Labag daw sa MARINA policy ang umano'y pagpapapirma ng waiver sa mga pasaherong gustong lumipat ng masasakyan. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Kanya-kanyang salampak at latag sa sahig ang mga pasahero ng barkong ito. Dito sa deck sila nagpalipas ng gabi dahil sa sobrang init. Yan ay matapos mawalan ng kuryente noong Sabado ng hapon at sumadsad pa sa dagat na bahagi ng Coron, Palawan ang passenger vessel na MV To Go St. Francis Xavier. Ayon sa Philippine Coast Guard, alas 10 na ng gabi na ibalik ang supply ng kuryente pero nakasadsad pa rin ang barko. Hindi tuloy napigilang mainis ang mga pasahero.
Barko to! Ayop! Hindi biro ang pera nalulustay sa ginagawa nyo! Kung hindi nyo kaya maglayag, tanggalin nyo na itong ano nyo!
Kwento pa ng pasaherong si Madonna Armstead, mula nang sumadsad sila hanggang kinabukasan, hindi na gumalaw ang barko. Wala rin daw silang nakuhang pagkain.
We didn't have water, we have no electricity, no air condition. We did not get any sleep. We didn't have anything to eat. Some people got like a sandwich that was provided by the ship, but I think they ran out.
Ang malala pa, pinapirma raw sila ng to go ng waiver kung gustong magpalipat sa mas maliit na bangka.
To Go is telling us we can get off the ship, but they want us to sign a waiver saying they're not responsible for us if anything happens to us outside of this ship.
Ayon sa Philippine Coast Guard, galing Maynila ang barko na papunta sana ng Puerto Princesa nang magkaroon ng aberya sa makina. Inabutan daw ito ng low tide kaya sumadsad sa dagat habang inaayos ang supply ng kuryente. Wala naman daw nakitang leakage o oil spill sa paligid ng vessel.
Nakita naman yung seaworthiness ng barko, kaya sila'y napayagang pumunta sa port at maglayag papunta naman Puerto Princesa. Maraming complaints tayong narinig from the passengers. Kaya lang ito ay isang unforeseen na situation na hindi naman natin gusto na merong magkakaroon ng sira yung barko. But ang importante rito, walang insidente o walang accident, wala pong nasugatan, walang buhay na nadamay.
Patuloy ang investigasyon ng Maritime Industry Authority o MARINA sa insidente, kabilang sa tinitignan kung may naging kapabayaan ang kapitan ng barko.
That will be part of the investigation kung may negligence on the part of the master or the crew, no? Always the master is siya po ang in charge sa barko, no? He has all the overriding authority sa barko. At titingnan po namin yung mga aspeto bakit nangyari yon.
Iniimbestigahan din daw ang umano'y pagpapapirma ng waiver sa mga pasahero.
Sa policy ng Marina, obligasyon pa rin po ng kumpanya at responsibilidad po nila na tingnan ang seguridad at safety po ng mga pasahero. So wala po sa policy ng Marina na mag ng any waiver para po maka-escape sila sa any responsibility.
Paglilinaw naman ng 2GO, mismong mga pasahero ang nagpumilit na bumaba ng barko para makabalik sa pantalan habang hinihintay pa ang kinomisyong bangka. Hindi raw mapigilan ng ilang pasahero kaya sila nagpapirma ng waiver. Higit 1,300 ang pasahero ng barko. Karamihan ay lumipat ng ibang bangka at nagpa-refund. Nasa 630 lamang ang nanatili sa barko hanggang makarating sa Puerto Princesa pasado alas 12 ngayong tanghali. Ayon sa 2GO, binigyan ng pagkain at ibang alternatibong masasakyan ang mga nagpaiwan sa Coron. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.